Alam niyo ba kanina habang nagda-drive ako, eto lang yung puno na nakita ko na tanging kakaiba. Sabi ko kay Ronin, kapag balik natin, gusto ko daanan talaga siya. Kasi kung makikita mo, siya lang talaga yung nag-iisa na nandito na talagang napakaganda. Yung ibang mga puno ay talagang green pa. Pero itong puno na to, siya talaga yung bukod tangi. Tapos dito may nakita rin tayong simbahan. First Baptist Church. Dito yan sa Princess Anne, Maryland. Alam niyo ba kung anong klase ng puno ito? Ang punong ito ay maple tree. Dito nanggagaling yung maple syrup. Yung nilalagay mo sa pancake mo. Napapaisip ka rin ba kung papaano nila kinukuha yung maple syrup magmula dito sa punong ito? Upang makakuha ng maple syrup mula sa isang puno, maaaring mag-drill ng butas, gumamit ng power drill para gumawa ng maliit na butas sa trunk ng maple tree. Kadalasan, ang anggulong paitaas, ang laki ng drill bit ay dapat tumugma sa spile, na isang paraan ng spout na instrumento sa pangongolekta ng katas. At magkakabit ng hook sa spile at itutulak ito sa butas gamit ang martilyo. At after nyan ay magsabit ng balde mula sa kawit at ilagay ang takip nito. Kapag nakakolekta na ng maraming katas, ang 40 gallon na katas ay makakagawa lang ng 1 gallon na maple syrup.